Good evening mga kaamang mga ka-idol. Ito mga kaamang mga ka-idol, papakita ko sa iyo itong uh, twenty pesos coins. Ito mga kaamang mga ka-idol. Uh, paki-like and subscribe lang mga kaamang mga ka-idol yung YouTube channel ko para matulungan nyo naman ako mga ka-idol. Mga kaamang, yan. Ito mga kaamang mga ka-idol, papakita ko sa inyo to twenty uh, pesos coin. Ayan. Ito kay kay Manuel L. Quezon to mga kaamang mga ka-idol. Pakita, tingnan mo yung mid-mark mga kaamang mga ka-idol. Ayan o. Oh. Nasa gitna yung mid-mark, tapat ng balikat niya. Tingnan mo. Ayan mga kaamang mga ka-idol, yan itong nahanap nila ngayon. Itong twenty pesos na may mid-mark sa gitna, yung may tapat ng balikat. Ito. At saka hindi lang yan mga kaamang mga ka-idol. Ito mga kaamang mga ka-idol. Ah, sana magustuhan nyo yung ano ko mga kaamang mga ka-idol, mga uh, yung ano ko, yung post ko ngayon. Tingnan niyo lang mga kaamang mga ka-idol, subukan ko ito. Ito parang nakita ko kanina ito eh. Ito siya. Ito mga kaamang mga ka-idol. Uy. Ano kasi siya eh. Mga ano siya eh. Malihis eh. Ayan mga kaamang mga ka-idol oh. Tabingi siya oh. Tingnan mo. Ayan oh. Ayan oh. Tapat ko sa ano ha. Ito sa nang. Ayan oh. Tapat yan mga kaamang mga ka-idol. Pagbaliktarin mo ito, tingnan mo. Ganyan siya eh. Uy. Tabingi talaga siya mga kaamang mga ka-idol. Ayan mga kaamang mga ka-idol oh. Sentro siya ng N G. Pero pag baliktad mo gano'n mga kaamang mga ka-idol. Oh. Parang lihis siya kunti. Ayan oh. Oh. Dito siya eh. Pagilid oh. Ito. Ito yung may halaga daw. Naghahanap sila nito yung mid-mark. Dito sa may tapat ng balikat. Ito lang isang piraso lang talaga. Yung iba ito may lagpas kwilyo. Pero ngayon ito walang lagpas kwilyo. Ayan mga kamang ka-idol. May isa na ako mga kamang ka-idol. Ayan.
Maganda to. Pang souvenir to mga kamang. Pero ibibenta ko pa rin to mga kamang mga ka-idol kung may maghanap dito eh. Uh, pag may kusunada ito mga kamang at saka yung presyo, bibenta ko talaga to. May Midmart, uh, twenty pesos coin, Emilio Aguinaldo, Republika ng Pilipinas ito. Hmm. Ayan o. Hmm. Oh, tabingi talaga eh. Oh. Ayan yung nango, ayan o, tabingi talaga. Dito siya eh, oh, ayan o. Tabingi yan mga kamang mga ka-idol. Dito yung nang eh, pag ganun siya eh. Oh. Yan mga kamang, update ko lang sa inyo to. Uh, kung gusto nyo ano, bumili ito, uh, comment nyo lang ako, chat nyo lang ako. Paki-like and subscribe lang mga kamang mga ka-idol. Thank you for watching mga kamang mga ka-idol. Ito lang yung i-update ko sa inyo mga kamang mid-March sa Balikat. Thank you mga kamang mga ka-idol.